Ayan. Ano pa siya? Dikit na dikit pa sa root ng mangga. Ayun pa yung ano niya.
Sapak yan. Ay, hindi mo bingan?
Oh, tama, tama, tama.
Ano? Flashlight mo.
Nandyan lang pala, no? Ayun.
Ay, hindi masyadong malalim yung butas pa.
Hindi, maraming butas yan.
Ang laki na.
Teka lang, baka ulo yan pa.
Hindi yan eh. Oo.
Hindi siya nagalit.
Oh, tura na lang.
Hello guys. Nandito na po kami sa nagpapahuli ng ahas dito po sa Bayambang, Pangasinan. Nandun yung ano, yung balat niya. Yung cobra. Nasa mangga. Tara, i-check natin. Kahapon lang nakita. Ano? Ayan. Ano pa siya? Dikit na dikit pa sa root ng mangga. Ayun pa yung ano niya. Balat niya. Ito yung bandang head. Tapos ito yung bandang ano niya, body. Bale, yung buntot niya doon. Nandito sa loob ng mangga. Isa na natin.
Wala na, wala nang butas.
Yan natin.
Dami niyang ano yun, no? Yung pinagbalatan.
Opo. Parang hindi lang mo isa.
Oo nga eh, no? Ba't wala siyang amoy?
Ha?
Kung kahapon lang ito, maamoy ito eh.
Baka mga ilang araw na yan.
Oo, hindi lang agad napansin.
Oo.
Oo, kahapon lang namin kasi nakita.
Hindi agad napansin.
Oo.
Kasi alam ko yung bago eh, ito. Ano na, siguro 4 days na or ano na. Wala siyang amoy, medyo brittle na pa.
Paano nga nito, alay.
Wala na konti.
Dapat medyo basa pa siya eh, kung kahapon lang, di ba?
Naglinis daw kahapon. Inaasahan na nila.
Wala talaga siyang amoy. Pero tignan natin.
O, siyempre.
Yan.
Dito po may natutulog dito.
Ah, oo, tama.
Ah, may natutulog. Wala po.
Mga ano na to pa? Mga 3 araw na.
Oh.
3 araw na.
Doon lang siya posibleng lalabas. Tignan mo doon.
Saan?
Saglit lang. Matagal na sila nakatira siguro dito. No? Pwede po magputol ng konting ugat.
Oo, sige lang, sige. Sige, walang problema. Ano, kanin. Huwag ka nang itak doon. Ayan na.
Hmm?
Oo.
Yung balbang ko rin.
Ay.
Sugat ka.
Hmm. Hmm.
Ay, wo.
Bakal. Nasugat po kayo?
Oo.
Bakit?
Spak yan. Tinudjugin. Hmm. Para ako na boxing. Buti.
Panamay kinain kang matay.
Buti sa labi.
Baka bigla ko.
Spak yan. Ay, hindi mo bilan. Parang niya. Lagi.
So, ayan guys. Oo nga, malaki nga.
Ay, wo.
Tama, no?
Oh, tama, tama, tama.
Ano?
Flashlight mo nga.
Nandyan lang pala, no? Ayun.
Ay, hindi masyadong malalim yung butas pa.
Hindi. Maraming butas yan.
Ang laki ka.
Tara. Bali, hindi siya umalis. Ako na, ako na.
Ating ano?
Makawala ito.
Oo, so, ano.
Buti nga hindi umalis, ano?
Opo. 3 araw na siya dito.
Ating ano?
Hindi mo muna dyan. Doon tayo. Diyan mo. Ah, okay. Sige, alalayan daw.
Teka lang, baka ulo yan pa.
Sige, yan. Oo, mas. Yan. Sige. Ay, dito. Ay, sa panganak bitis. Sobra talaga. Ano pala eh. Isang sosor ka to. Diba, para na-boxing ako kay Pacquiao.
Ang lapad. Open mo na lang pa.
Yan.
Pero,
Oh.
Mainihin siya pa kahit na malaki siya.
Siyempre, hindi nasaktan.
hindi siya nagalit.
Oh, tira na. Alam.
Maano lang po kasi yung pagkahuli ko, di naman nasaktan.
Matagal na nakatira dyan.
Tagal na.
Huwag natin madaliin.
Sige.
So ano, tanong nung kumay, anong nang mimay kini, amay abong ko, ay amay nan lupusan.
Oh, oh. Ano sige, bilis mo. Magay pa.
Yeah.
Yung sip ko to, ano?
Sige pa ako na.
Ay, pumasok. Ayun.
Ayusin mo pa yung ano, yung katsa para
Dali.
Yo,
Dalawang ano.
mambuto kita ang giring talaga. Punta na sinyal mo. Tiba-tiba siya di ano, ano sa nag
Yan.
Nakalabas na Ha?
Yan.
Nakaano lang siya sa kanya. Wala pa ano masuk.
Oh, wala na pa.
Tapang na.
Yan. Okay. Paano natangigi ka niya?
Ayun ko muna ba sa kamandag.
Tapos na yun.
Safe method tayo, guys.
Oh, tayo. Katsa.
Hayaan mo pa para yung panga yung gumalaw. 1, 2.
2, 3.
Saan pa yung flashlight?
Basa. Basa. Ayan.
Oo nga, hindi siya kasya.
Kasya. Doon dumadaan yan. Wala namang butas dito eh. Nagano lang ako dito. Nag-shortcut.
Pati pa metong. Makakalinupi eh. Ito pang kinuha na.
Mukha rin niya itong ginawa dun.
Itang sinendo. Yung pinicturan mong pinagbiisan, pinagbalatan. Titignan niya daw kung iba.
Opo, tignan ko po ulit.
Saan ka, George?
Kasi magkaiba yung amoy para sa akin yun. Yun yung...
Tinapon na daw. Natin na
Ay, tinapon na po.
Hello?
Lalaki nun. Paano nang ano yan?
Saan yung pangaspak ko?
Papa namin taking matay.
Grabe na.
Sugat ka. Nasugat ka.
Parang ito. Para ako na boxing. Buti po dito eh. Kung dito.
Kaya nga sa mata.
Swerte pa po ako eh. Sa ano lang.
May bakal na napalon niya ng
Hmm.
di, nag-ano siya ng bakal. Ay, walay bakal na
Teka lang.
Kita mo yung pinag-isa sa loob.
Oo. Opo. Meron pa siyang pinagbihisan. Putol.
Bago pa to, may dugo-dugo pa oh. Dugo-dugo yan.
Mm-mm.
Oh. Ah, parang iba. No?
Patingin.
Magkaiba.
Putol kasi siya eh.
Tignan natin ulit.
siya.
Oh.
Ito pa oh.
Tignan mo. Oh.
Oo, magkaiba nga. Ay, ito. Meron pa.
Ang dami ah.
Ingat.
Tapos yung kinuha ko, mag-asawa yan.
Oo.
No? Mag-asawa yan. Kasi, ako na akong kukuha.
Hmm. Ingat ka. Baka may pag ano dyan.
Rama mo lang lamang.
Ay, meron pang isa. No.
Dapat pupunta.
Kamay ito.
Yan, tignan ko dito.
Sige po pa. Dito banda oh.
Kasi may kinuha pa sila eh.
Dito, dito, dito. Dito, oh, dito. Okay.
May bago talaga.
Ito lang.
Ito, oh, yung ulo. Tapos yung kinuha ninyo, mahaba rin yung kinuha ninyo.
Mga nasa ganito.
Nasa ganun. Mahaba rin siya. Oh. Mayroon pang isa.
Mm-mm.
Mayroon pang isa, no? Hanapin pa natin itong isa.
Hanapin nyo, nagkakatakot.
Wala na kaya makat dito.
Baka may tumalsik na naman dyan.
Para ako nakagat ng bubuyog.
Yan.
Babae yun pa, babae. Nahuli natin pa babae.
Laki, no?
Mukhang mangingitlog siya dyan, ha.
Oh, di ba?
Oo, panahon ng ano ngayon, breeding, diba?
Oh.
Mukhang dito siya mangingitlog.
Dadami na siya, ano.
Opo, mag-multiply na. Ay, lalim mo.
Sige, maghanap pa ng butas dyan. Dali dito. Sige. Pag gumalaw yan.
Kapan pulpot dito na yun.
Sige pa, ipa-flashlight ko.
Ito limit dalang ko. Wala sariwan daw.
Di pa may tanggal tangipang ko. Ate ko yung problema.
Pagdali na, pagdali na yun.
<laughs> Sakto ko butas sa langit.
Sakto kita sira.
Oh. May pango ko. Pinisala kayo, masakit.
May Brahmin snake tayo dito. Mga non-venomous snake.
Dali.
Pero sakaling na, ay wala na dyan, wala, hindi na siya babalik pag ganyan.
Wala na po, sira na po yung bahay niya.
Opo.
Hindi na nakakatakot.
Hindi na po. Kaya sinugurado ko na po yung ito wala na po dito. Ito na lang.
Oo nga.
Tinutungtong ko po.
Kasi baka nandyan lang talaga.
Doon sila nanggagaling nga doon sa gate na yun.
Oo.
Umalis siguro yun ng gabi. Kagabi siguro umalis yung isa.